Sapul sa video ang kuting na ito na naligaw sa riles ng M R T three. Makikita ang pagngiyaw ng kuting na tila humihingi ng tulong para iligtas ito. Kwento ng uploader ng video na si Weng Carpio, Martes nang makita ng mga pasahero ang kuting sa baba ng riles sa Shaw Boulevard Station. Agad nila tong nireport sa guard pero tila deadma lang daw ito sa kanila.
Ang sabi nila, hindi pwedeng bumaba or hindi pwedeng kunin kasi kailangan pa ng clearance. Ngayon kukunin siya after the operation. Tapos yung mga commuters doon, nagsisigawan na sila na kasi danger yun kasi high, high voltage yun eh.
Para kay Weng, hindi na dapat pinapatagal pa ang pag-rescue sa mga hayop na nasa panganib ang buhay.
Yung bagay nga, kinukuha natin, yung buhay pa kaya, di ba? Dapat kunin yung ano, kahit hindi masyadong kagandahan yung pusa.
Paliwanag ng Department of Transportation, kailangan talaga na may clearance muna mula sa control center bago bumaba ng riles para maiwasan ang disgrasya.
O hindi pwedeng basta-basta bumaba, baka mamaya may padating na tren. Pwedeng magkaroon pa ng mas malalang aksidente, no, na hindi natin ine-expect dahil lang sa hindi tayo kumuha ng proper clearance.
Para sa The Philippine Animal Welfare Society o P A W S, tama lang na may clearance kung parte ito ng protocols, pero apila nila.
Maapila kami sa management ng M R T na kapag may mga report na ganito, uh, umaksyon agad. Meron silang personnel na uh, makikipag-coordinate sa mga station para malaman kung merong pwede munang patigilin yung train from the other station para siguradong yung kung sino man yung bababa dun sa tracks ay hindi masasagasaan. Kaya namang magtulong-tulungan para magkaroon ng rescue operation. Mas tataas ang respeto ng commuter sa pamunuan ng M R T kapag nakitang pinahahalagahan nila yung lahat ng may buhay.
Sa Facebook post naman ng isang pasahero na nagkusang iuwi ang na-rescue na pusa, pinagbawalan siya umano ng guard na sumakay sa loob ng M R T dahil wala sa cage ang pusa. Aniya, diskriminasyon ang naramdaman niya nang sundan pa siya ng guard hanggang sa makaalis siya ng istasyon. Ayon sa protocols ng D O T R, pinapayagan ng pamunuan ng M R T three ang pagsakay ng mga alagang hayop sa loob ng tren. Pero kailangan nakalagay ang mga ito sa enclosed pet carrier na may sukat na hindi lalagpas sa two feet by two feet na laki. Pero ayon sa post, dapat binigyan ng konsiderasyon at exemption sa rules ang concerned commuter na nag-uwi ng pusa.
Dapat nabigyan naman siya ng konting konsiderasyon. In fact, dapat pa nga siyang pasalamatan ng M R T na kinuha na niya yung animal. Dahil uh, anong gagawin ng M R T personnel? Magkakaproblema pa sila kung saan nila uh, dadalhin yung pusa. At ito na nga commuter na to ay nagmalasakit. So dapat nabigyan siya ng konting exemption, uh, exception to the rule kung siya ay nag-uuwi naman ng isang rescue from their very own station.
Paliwanag naman ng D O T R, sinundan lang ng guard ang pasahero para masiguro na hindi na ulit makakawala ang pusa sa loob ng istasyon.
The purpose actually na kaya siya sinundan eh, in a is we have to make sure na hindi makakawala yung pusa ulit.
Paalala naman ng P O S sa mga commuter,
We wouldn't recommend that anyone jump down the tracks na kuhanin agad yung animal kasi nga wala tayong information as to when the next train is coming. Taking a video would be also recommended kasi pag nakuhanan, mas mabilis mapakita or ma-forward dun sa mga otoridad yung situation.
handa naman makipagtulungan ng P O S sa pamunuan ng M R T para maiwasan na mapunta ang mga stray animal sa riles. Kapatid, para maging updated sa public rules and regulations, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five dahil iba na ang may alam at may pakialam. Ako si Nicole Chotico, News five Digital.